Bilang isang fur parent, isa sa mga pinakamahirap na sitwasyon na ating haharapin ay ang pagkakasakit ng ating mga alaga. Dito tayo sinusubok ng panahon kung gaano tayo katatag at karesponsable sa ating pinasukang trabaho. July ngayong taon nang napunta sa amin ang isang aso na sobrang liit na pagala-gala sa tapat ng bahay ng may-ari at maraming galis sa katawan. Nagtanong-tanong kami kung pwede ba namin kukupkupin ang aso para maalagaan ng mabuti kasi pansin namin sobrang payat na niya. Nang makausap namin ang kasambahay ng may-ari, sobrang gulat kami kasi sabi niya 5 months old na daw ang aso at sobrang liit pa nito. Minsan lang daw napapakain kasi hindi na doon nakatira ang may-ari. Ang caretaker lang daw ang nag-aalaga at madalang lang daw pumupunta doon. Kinausap namin ang may-ari at aming napapayag na kami na lang ang mag-aalaga ng aso. Sobrang tuwa namin kasi napaka-cute niya at may kasama na ang isa naming aso na si Florin. Pinangalanan namin siyang Molly at ang purpose talaga ng aming pagkupkop sa kanya ay para kung umalis kaming dalawa ay merong kasama na si Florin. Ginawa namin ang lahat para mawala ang mga galis at garapata ni Molly at pinapavaksin namin siya kung ano ang naaayon sa kanya. Kalaunay nawala ang kanyang mga galis at kanyang mga garapata at lumabas na din ang magandang kulay ni Molly na kulay golden brown at ongoing pa rin ang kanyang vaccination para sa anti-parvo at anti-rabies. Naging masaya ang mga araw na kasama namin si Molly sapagkat pinapasaya niya kami at napakalambing pa nito. Noong pagdating ni Molly sa amin at kinukulong pa namin siya ay napansin namin na kapag natutulog siya ay bigla na lang siyang sumisigaw at naiihi. Akala namin na naginip lang ang aso at normal lang yon. Noong na okay na ang balat ni Molly ay nakapag-decide na kami na hindi na siya ikukulong at itatabi na namin siya sa pagtulog. Merong times na kapag mahimbing ang tulog niya ay bigla na lang siyang sumisigaw at napapaihi sa higaan. Binabaliwala namin ang mga pangyayaring iyon dahil akala namin sa pagiging pingot lamang niya yon. Opo, pingot po ang alaga naming si Molly. Halos gabi-gabi ang pangyayaring iyon. Masaya ang araw namin kapag kasama namin si Molly. Napakalambing niyang aso at sa kalaro niyang si Florin. October 9, 2023 ngayong buwan at taon nang nakita ko na parang may kakaiba kay Molly. Ang muscle ng may parte ng kanyang muka ay gumagalaw-galaw at meron na din siyang ubo. Akala ko normal lang yon kasi usually nangyayari yon pagkatapos niyang kumain. Hanggang sa ito ay nagtuloy-tuloy at napansin din namin na parang hindi na siya makakaakyat masyado sa aming mga bangko na kung saan doon siya palaging pumupwesto at nakikipaglaro kay Florin. At kapag uuwi kami galing alis Dito sa bahay ay hindi na siya nakikitaan ng excitement tulad ng dati. Hanggang isang araw, napansin namin na naglalaway na siya kasabay ng paggalaw-galaw ng kanyang mukha at hindi na niya mabuka ang kanyang bibig. Hanggang nag-decide kami na dalhin na siya sa vet at doon nalaman namin na positive pala si Molly sa distemper, isang uri ng sakit sa mga mammal families.
Isang
Nalaman din namin na hindi pa namin kasama si Molly sa bahay, meron na pala ang virus sa kanyang katawan at na-trigger yon dahil sa mga vaccinations ni Molly. At ang sabi ng veterinarian, ang mga natunghayan naming kakaiba kay Molly simula sa pagsigaw niya gabi-gabi habang natutulog hanggang sa paglalaway at pag-ubo ay sintomas ng ganitong virus. Balak sana naming i-admit si Molly pero hindi namin afford ang 2,000 per day at hindi pa kasali ang mga gamot niya. Kaya nag-decide na lang kami na sa bahay na lang namin siya aalagaan at gagamutin. Pero araw-araw pupunta kami sa vet para sa isa niyang injection. Ngayon ay ginagawa namin ang aming makakaya at pinatatatag namin ang aming mga emosyon para malampasan namin ang ganitong problema. Si Florin naman ay nilipat namin sa kabilang bahay at under monitoring din siya. Sana po ay tulungan niyo po kaming magdasal na ma-okay at gumaling na si Molly. At gagawin namin ang lahat para gumaling lang siya.